Inasa naman ako nung sabi ko the best Darna is Angel Locsin. That is my prerogative to select somebody. Why are you correcting me? <laughs> Eh, para sa akin, ang pinakamagaling talaga na Darna si Angel Locsin.
Sa isang panayam kamakailan sa YouTube channel ng talent manager vlogger na si Ogie Diaz, ipinahayag ni Celia Rodriguez na nabash siya nang sabihin niya na si Angel Locsin ang pinakamagaling na Darna. "That is my prerogative who is the best Darna, sabi ko si Angel Locsin. Binash ako," sabi ng veteran actress. Patuloy pa ng batikang aktres, "Tinanong ako who is the best Darna, there is Vilma, nag-Valentina ako, eh yun ang gusto ko, why are you correcting me? Eh, para sa akin ang pinakamagaling talagang Darna si Angel Locsin." Nakatrabaho niya si Angel noong two thousand five sa Darna series bilang karakter na Braguda. Nakatrabaho na ni Celia ang ibang Darna actresses at nang tanungin kung sino ang pinakamagaling, mas pinili niyang magbigay ng tapat na sagot kaysa maging hipokrito. "I've worked with Marian, I've worked with Angel, I've worked with Vilma, lahat yan nagdarna, I can compare, eh, si Angel talaga pinakamagaling. I'm sorry, eh, yun ang choice ko," aniya. Sabi naman ni Celia, lahat ng mga artistang Darna ay magagaling. Pero tinanong siya kung sino ang pinakamagaling, at sinagot lang niya ito. Ipinaliwanag ni Celia Rodriguez kung bakit si Angel Locsin ang napili niya, at ito ay dahil walang stunt double ang huli. "Si Angel muntik na maano ng Meralco, ayaw magpa-double, galing ni Angel dun. I took it, Marian after that, magaling din si Marian, magaling din si Vilma pero ang pinag-uusapan pinaka," aniya.